So yun guys, hanggang mamadali tayo. Tawid tayo ng overpass, ayun. Dala-dala ko na yung ano natin, bali nabuo na siya. So hello mga idol, ayun. May aberya sa ating biyahe. Nasiraan tayo ng motor, basag-basag yung bearing ko. Ayan. <laughs> So hanap tayo ng mabilihan ng pisa. So yun guys, dito ako sa overpass. So yun guys, dito ako sa overpass, maghanap ako ng mabilihan. Ayan yung simbahan, oh. Andun sa baba yung motor ko iniwan. So tara mga idol, maghanap tayo ng mabilihan. So yan, dito tinuro sa akin yung mabilihan ng pisa. Diyan daw sa baba. So try natin mga idol kung mayroong mabibilihan. So ayun, aberya yung biyahe natin mga idol. Kailangan nating palitan. So tanong natin dito. So dito tayo sa loob, papasok tayo guys. So dito mayroon nga. Ah, dito.
Para muna natin ang sukat at saka yan, sige.
Dito lang yan.
Patan yan, saka tanggalin.
Ha?
Patan.
Ito?
Tanggal. Hindi, yung sa ano. Yan matanggal.
Ito. So ayun guys, pa-welding natin kasi nabaklas daw. Durog na durog yung bearing ko. Ayan si Kuya, i-welding daw niya. So dito tayo mga idol sa may eskinita. Malayo pa to sa bahay. Buti na lang natapat ako ng ano, malapit na may mga pisa sa motor.
Ay, huwag titingnan ha.
Ano pa barya ng tindahan? Pasok pa lang.
Kaya basag na basag talaga eh. Galing ni Kuya, winilding lang ni Kuya, tanggal na yung bearing na naiwan.
Ayan o.
Yan ya. So ito yun guys, bili. Ano natin? Dito natin yan ano. Buti natanggal eh. Kala ko eh. Buti mas malapit na ako nasiraan eh. Galing pa ako na Ortigas eh. Ramdam ko na sa may pababa ko ng tulay. Kaya dinandahan ko na lang. Buti nakarating pa ako dito sa may overpass. So dito guys, hahanapan pa ng ano, kasya yung bearing, magkasing laki. Wala na daw siyang Japan. Yung ano lang daw yan.
Grasa.
Oo. So lang pala yun guys. Ayan yung nasira guys, oh. Ginawaan ni Kuya ng paraan na welding niya. At saka pinukpok.
Pwede ba yan? Kaya pa? <laughs> So ayun guys, buo na siya. Pwede na tayong umalis para maikabit na doon sa iniiwanan natin ng motor. Kuya, salamat kuya. Salamat. So, yun guys. Tara, akyat na tayo dun sa may kabila. Ayun guys, iniwan ko yung motor ko doon sa may malapit sa Petron. So yun guys, hanggang mamadali tayo. Tawid tayo ng overpass, ayun. Malayo pa. So dala ko na yung ano natin, bali nabuo na siya. So yan guys, yung papunta yan dun sa kabila. Papuntang C5 yan. Papuntang C5. Tapos kabila na papuntang Tandang Sora, Commonwealth. Ito tayo mga idol. So yun guys, yan yung motor. Iniwan ko yung motor ko. Ayan. So ayun na guys, dito na tayo. Yan. So kabit na natin guys.